Yung pag-alis natin sa ICC, no, nung panahon ni Digong ay konektado doon sa investigasyon. 'Di ba? Kaya tayo umalis dahil iniimbestigahan siya for crimes against humanity. Kaya definitely magkadikit 'yun. 'Di ba? Kung yung mga mamamayan gusto tayong bumalik sa ICC, kung mga iyan ay 59, 60%, ibig sabihin yan, logically, ay sang-ayon sila dun sa gagawin ng ICC. Paano kaya tayo magmemiyembro eh, di ba? <laughs> Kaya tayo kaya gusto bumalik Oo, sang-ayon sila.
Kasi yung imminent. Yun ang nakabinbin eh.
Yung gustong gawin ng ICC. Yun ang ibig sabihin nun. Tapos ikalawa, tatlong surveys yan. Hindi lamang yan OCTA. No? Kasama dyan yung SWS, kasama dyan yung Magdalo, no, et cetera. So kung titignan mo yung tatlo, eh halos similar. Halos similar. Kahit iba-iba yung mga tanong. No, yung conclusion mo ay yung nagbago yung pagtingin ng mga mamamayan sa ICC. Kumbaga, kung panahon ni Duterte ay negatibo, eh ngayon ay positibo. At ang trajectory ay pataas. Hindi ako magugulat na in the next few months, lalampas pa yan sa 60%. Dahil yun ang movement of numbers eh. Yun ang trajectory eh, no? Kaya may malaking posibilidad na tumaas pa yan. No?
Hindi kaya rin, Sec, ang nasa isip ko eh, hindi kaya rin gusto rin ng mga mamamayan na kahit pro o anti-Duterte ka, na makita rin kung papaano depensahan ng Pangulo ito ba akusasyon laban sa kanya? Ano, kahit supporter ka man o hindi, no? Hindi kaya meron din ganun na parang, kasi laging sinasabi po ng Pangulo, eh kung wala kang kasalanan, harapin mo, ba't ka natatakot? Isa pang nakadikit dito, di ba yung kay kanyang BFF, si Pastor Apollo Quiboloy? Di ba ang advice niya, eh harapin mo o magpa-aresto ka. Parang ganun lang, di ba sinasabi niya? Parang ganun po. Hindi po ba parang ganun ang
Tama. Tama. Silang dalawa ni BBM, in-advise si Quiboloy na harapin yung kanyang mga kaso, di ba? Tapos yung nagsasabi nun, ayaw humarap sa mga kaso.
Yun.
Paano, tama yung sabi ni Professor Rai na hindi naman ganun ka-direct yung tanong nila na hahatulan si Digong dun sa survey. Dahil ang habol naman ng survey ay makipag-coordinate ang gobyerno, di ba? At tumulong yung gobyerno sa ICC. Pero hindi pa naman nahahatulan si Digong eh. Kaya nga siya dadalhin sa ICC para magkaroon ng trial.
Yan.
Diba? Yun yung kaya in a way tama. Pero ang sinusuportahan ng mga tao ay humarap siya sa kaso.